Aries, ngayong araw ang mga kamag-anak ay pwede dumalaw sa iyo ang pahiwatig ang magkausap kayo ng masaya ay madami kayong pwedeng mapagkasunduan, sa mga plano na kayo ay pwede magtulungan, at ngayong araw ay masaya ang swerte sa tahanan lalo kung magiging malambing sa mahal ay parehas kayo maalisan ng bad energy, sa bawat isa ayon sa iyong gabay. Sa pera naman ay minamahal at anak na may asawa, ang pwedeng mong mabigyan para lalong mag-okay ang lahat ng iyong plano sa buong linggo. May pinapahiwatig na Wednesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw kung mayroong pasok ay walang sinyales na problema, maayos na magagawa ang mga trabaho, sa kasama sa trabaho ang pahiwatig na pwede magkaroon ng suliranin, pag-iingat ngayong araw sa iyo ang makisama ng ligtas ka sa tukso sa pera at sa maling pagmamahalan. Aries, mga numero sa loto number 30, number 23, number 42, number 29, number 7 at number 18. Taurus, ngayong araw kung may kausap pa na deal ay mas makakainam na huwag nang tumuloy, dahil magagastusan ka lang at pwedeng may pagkakataon na magalit ka dahil sobrang talino ng makakausap ang pahiwatig. Sa pamilya ka na lang at magpunta kayo sa bahay ng Diyos, nang maging masaya ang inyong aura ng swerte sa tahanan, at kung may dapat naman kayo puntahan ng mahal ay yun ang inyong gawin, okay ang magiging lakad, ayon sa iyong gabay. May pinapahiwatig na Friday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, ay huwag muna gumawa ng pagtanggap ng bisita, na ibang tao may sinyales ang bisita ay magagawa na mag-iwan ng ikakahina ng kalusugan. Sa trabaho ay normal na maayos ngayong araw kung pumasok, ang pagiging masinop na laging ginagawa ang magbibigay sa iyo na makakuha ka ng paghanga sa ilan sa superior at ang maaga laging nakakapasok. Taurus, mga numero sa loto number 35, number 6, number 20, number 28, number 43 at number 17.
Gemini, ang pahiwatig sa usapan ng pamilya o sa ibang tao kung may transaction ay pwede kang makagawa ng isang desisyon ngayong araw, basta dapat mo nang gawin ay ituloy at huwag mag-alinlangan dahil para sa ikakaunlad mo ang magagawa ang pahiwatig. At ngayong araw ay may aura ng swerte sa iyo sa pamilya mo, ipamahagi ang iyong swerte sa pagbibigay ng okay na advice o plano kung may discussion ng makabuo kayo ng bagong pwedeng pagkakakitaan sa hinaharap ayon sa iyong gabay. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay maganda na isama mo ang minamahal sa bahay ng Diyos, nang laging maalagaan ang pamilya sa mga pagsubok na lahat ay magiging matatag ang pinapahiwatig. Sa trabaho ay maayos ngayong araw sa mga gawain ang pahiwatig, ang iingatan ay huwag kang sumama sa gustong mag-aaya ng paglabas dahil problema ang maibibigay sa iyo, sa pera at pwede pa sa ibang bagay. Gemini, mga numero sa loto number 36, number 23, number 25, number 7, number 30 at number 15. Cancer, ngayong araw ay may mahina kang enerhiya kung may mga usapan ka na pupuntahan, huwag ka na tumuloy kung iyong magagawa, nang makaiwas ka sa gastos at panghihinayang sa magagawa na usapan. Okay pa ang pumasyal ka sa mga in-laws at pwedeng magkaroon ng bagong idea na magkasundo sa paggawa ng bagong other income, at okay na mas may mahaba kang oras sa pamilya. Ang mga pag-uusap na masaya ay makakabuo ng good energy sa inyo sa buong linggo, para maging masigla sa mga gagawin sa buong linggo, ang pahiwatig ng iyong gabay. May pinapahiwatig na Saturday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay normal na masaya, walang pahiwatig na problema, basta mas maaga nakakapasok ay okay para makagawa na makalapit sa pag-asenso. Ang iiwasan mo lang ay magtiwala kaagad ngayong araw, para lihis ka sa gastos at suliranin sa pera.
Cancer, mga numero sa loto number 22, number 21, number 11, number 35, number 40 at number 7. Leo, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw ay maganda ang aura ng gabay kapalaran para sa iyo, okay kang makipag usap pag ikaw ang pupuntahan ay makakagawa ka ng kasunduan kahit nasa bahay. Ang iiwasan lang ay mga dating kaibigan ngayong araw, baka ikaw ay magastusan ng wala sa panahon, iwasan na lang dahil walang swerte sa kanila ngayong araw. At ngayong araw kung makakadalaw ka sa magulang at kasama ang minamahal ay makakainam sa inyong pamilya, para ang mga bawat kalusugan ay sisigla at mas magiging okay pa ang aura ng swerte sa inyo ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera, kung ikaw ay mayroong ekstrang pera ay abutan ang magulang, nang laging may nagdadasal sa iyo na laging maayos ang iyong kalusugan.
May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo, sa magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay huwag mong kalimutan ang ginagawa mong malambing sa minamahal, nang kayo ay laging may gabay ng katalinuhan sa pamumuhay, at mag-aalaga ng bawat ikakaganda ng kalusugan. Leo, mga numero sa loto number 15, number 45, number 31, number 20, number 5 at number 14. Virgo, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw ay mayroon kang enerhiya masaya para sa pamilya. Kung may mga kausap ay ipagpaliban mo muna. Ang masayang enerhiya mo ay para mabigyan ang buong kabahayan na para sa pamilya, na magpapasigla ng kalusugan ng bawat isa, at magdadala ang gumagabay ng mga swerte sa mga dapat gawin sa plano sa buong linggo, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera, dahil family day naman ang mabigyan ang mga anak ng pera, pag may extra ay okay, lalong sisigla ang iyong mga gagawin sa pagkita ng pera. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa pagmamahalan, ay maayos na araw na masaya, kung may ekstrang kang pera ay mamasyal kayo ng minamahal, na magbibigay ng masayang araw at laging kasiyahan sa pamumuhay ang mas magagawa. Virgo, mga numero sa loto number 28, number 21, number 11, number 32, number 27 at number 15. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay maging maingat sa usapan ng pamilya, kung biglaang may mangyayari dahil sa iyong mahabang pasensya ay magagawa na maayos ang lahat, kahit patungkol sa pera ang usapan, at may aura ka naman na may kahinaan ang ugali na madali kang maawa, umiwas ka sa mga tao na iba naman sa inyo na mahilig humingi ng tulong dahil pakinabang lang gusto sa iyo. Nasa pamilya ang iyong aurang buenas para sa iyo at pag-unlad ang pahiwatig ng iyong gabay, dapat na iyong ibahagi sa tahanan. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. At kung may biglaang mag-aaya sa iyo na kakilala, na aayain ka ay huwag kang sumama dahil gastos, at tukso sa ibang bagay ang magiging problema mo sa hinaharap, at sa pera ay magulang at minamahal lang ang pwede mong mabigyan ngayong araw, para okay ang aura na makakaipon ka ng maayos na pera. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Libra, mga numero sa loto number 11, number 33, number 3, number 29, number 40 at number 19. Scorpio, ngayong araw kung may gustong gawing desisyon pag para sa pamilya ay pag-aralan pa dahil baka may kulang pa sa iyong naiisip ang pahiwatig ng walang masaktan o magtampo ang pahiwatig, at kung may pipirmahan na deal ngayong araw ay pwede may swerte para sa iyo ang magagawa, at gumawa kayo ng pamamasyal ng minamahal ng lalong sumaya ang aura ninyo para makagawa ng maayos na gagawin sa buong linggo, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan may pahiwatig na may dadalaw sa pamilya, na pwedeng magbibigay ng tulong idea sa ibang plano o tulong na financial na magpapasaya sa mga anak at minamahal ang pinapahiwatig.
May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay bawal ka magbigay sa pamangkin at pinsan nang makaiwas ka sa biglaan gastusan, dahil buenas ang pera na mabigyan ang anak na may asawa, at minamahal at kung lalapit ang magulang ay iyo ding pagbigyan. Scorpio, mga numero sa loto number 9, number 37, number 24, number 36, number 42 at number 1. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay. Kung may kakausapin na may alinlangan ka sa iyong pamamaraan, mas mainam na ipagpaliban, at maghanda ka pa ng maayos, bago mo muling kakausapin para maging okay naman ang iyong magagawa, at ngayong araw ay masaya ang iyong aura ng swerte kung makakasama ang minamahal sa pamamasyal, at kung may nilalapit sa iyo ang mga anak na isang pagnenegosyo, ay dapat lang natanggapin ng masaya para pag iyong ginawa na pag-aralan ay may swerte sa inyong dalawa, ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay okay ngayong araw kung maabutan mo ang mga anak mong may asawa, at lalong gaganda ang enerhiya sa tahanan, ng grasya ng pagkakaperahan, at magulang kung may ekstra ka talagang pera. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, kung papasok ay mas maaga lang ang gawin dahil doon ka makakakuha ng mas dagdag na pagtitiwala sa iyong boss ngayong araw. Sagittarius, mga numero sa loto number 24, number 15, number 27, number 39, number 6 at number 30. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw ng iyong gabay ay mas mainam na magstay sa mga mahal mong pamilya ng mahabang oras para makabuo ng good vibes ng swerte sa tahanan at kasiyahan ng mga kalusugan, at kung may dapat kayo puntahan ng mahal ay maganda talaga na magkasama, para ang mga gagawin ay makikinabang kayo ng maayos, ayon sa iyong magagawang. Sa pera, kung may ipon kang pera ay bigyan mo ang magulang, nang mabigyan ka niya ng mga dasal na lagi kang may swerte sa pagkakaperahan, at huwag kakalimutan ang anak na may asawa na mabigyan para may aura ng buenas sa mga plano sa buong linggo.
May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday ang pahiwatig sa buong linggo at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho kung ikaw ay pumasok ay pag-unlad para sa iyo ang pahiwatig, mag-focus ka sa ipapagawa sa iyo ng superior na babae, oras na matapos mo ng maayos at mabilis ay hahanga sa iyo ang superior. Capricorn, mga numero sa loto number 13, number 25, number 40, number 44, number 35 at number 19. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay mas makakainam sa iyo ay huwag na makipag-usap sa mga transaction dahil gasto sa iyo at ang isipan ay nasa pamilya. Sa ibang araw mo kausapin ng maging masigla ang iyong transaction, nasa pamilya mo ang good energy ng mga swerte na magbibigay sa iyo ng kahusayan sa mga magagawa sa buong linggo, at makakasama mo ang pamilya sa swerte dahil sa masaya ninyong pag-uusap ayon sa iyong gabay. Sa tahanan kung may bibisita sa iyo na kamag-anak o mga kapatid ay mainam magdadala ng swerte ng iyong kabuhayan ang maiiwan nila sa pag-alis para sa pamilya mo at kasiglahan ng bawat kalusugan. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday ang pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ay laging masigla ang tahanan, kung walang nagagawang pagkakagalit at patuloy na may gabay ng pag-unlad sa pag-iibigan, at may mag-aalaga ng kabuhayan. Aquarius, mga numero sa loto number 8, number 29, number 24, number 40, number 36 at number 5. Pisces, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw kung ikaw ay dadalawin ng magulang ngayong araw, nang hindi mo inaasahan, ay okay na okay dahil may swerte na dadating sa pamamahay ang pahiwatig. At ngayong araw pag-iingat sa mga dating kakilala dahil gusto makuha ang iyong paniniwala para sa pagkakakitaan, dapat na iwasan mo na lang dahil walang sinyales na swerte sa sasabihin sa iyo ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang at makatulong sa ibang tao ngayong araw, nang laging maayos ang swerte ng iyong katalinuhan sa pagkita ng pera at hindi mapawalan ang swerteng pera. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig syempre ay masaya ang buong araw, hangga't laging masayang nag-uusap ay laging may kasiyahan sa mga plano na magagawa para sa masaganang pag-iibigan. Pisces, mga numero sa loto number 21, number 27, number 15, number 31, number 5 at number 23.